Yan, magandang araw na muli at umaga po sa Luzon, Visayas, Mindanao. Yan. At Happy New Year po sa inyong lahat. Yan. At mm, ito na nga ulit tayo sa panibagong pasok ng ating taon at panibago na namang hanap buhay. At salamat sa Diyos sa lakas at mm, buhay na ibinibigay niya sa atin sa ating buhay na matagal.
Mm. Tulad ng bako muna ko.
Yan, at kami nga ay nakapag-arya ng lambat. At mm, maghihila na kami mga bro. At kasama ko nga aking bata uli. At may maliit <laughs> uli nag gustong sumama. Yan. Ah. Yan. Mm. Ito na naman tayo sa ano, sa panibagong buhay sa
Wala doy ang sabihan.
pasok ng bagong taon.
Oh.
Um, dito sa kabila, doy.
Ang layo ng ano, ano, oh. Lubid. Ano doy? Tama na, huwag mo paikutin. Tutira ko sa paikutin.
Ilayin mo na nga. At, tama na, doy.
Huwag na muna magsegundo. Akin na.
Oo.
Ay, hindi pa nakaano ang ano. Kaso.
Yeah.
Hawakan ko muna.
Uy, ah.
Naipit talaga yung bibig ko. Gantes, gusto mo? Gantes ga diyan, doy.
Ano?
Gantes.
Kaya, wala na tayo mga bro. Sana ay may biyaya, may grasya. Hindi mo na.
Oh, balbol agad.
Ay.
Okay. Hindi pala dala natin ng ano, pangpangok.
Dini ka na doon sa unan, doy.
Kailangan ka daw doy, ilagay mo na.
Magtanggal ka na rin mga...
Ilagay mo na. Ganda lang sister.
Diyan ka lang pa kondong ha.
Oh, dito wala namang huli ano.
Ganda ng dagat, oh.
Ha?
Ang ganda ng dagat.
Ganda nga ng kalma.
Hmm? Linaw.
Pakilala naman kayo. Baldok kasi. Wala pa nagpapakilala mga bro. <laughs> Ano yan ba kondong? Pudel.
Ah. Ah, saan na kayo?
Ano mo na?
May nagpakilala.
Bakit ko? Oh, tamakit ka po.
Oo.
<laughs> Bakla. Ano? Parang baulo siya.
Yeah. Yeah, mga bro. Nagpakilala. Okay, so alright. Kitok. Tagal rin, ari oh. Ito mga ano. Para hindi madaganan. Sige, dagdag.
Dagdag.
Nagpakilala na. May isda na makulong.
Oo, huli na papa. Tuyo.
Yeah. Dagdag. Yeah. Yeah, mga bro. Yeah. Um, samaral. Okay.
Parang sa tayong nakaligo. Buti, ma, buti mabait siya.
Sige, dagdag kayo.
Saka lang siya tumig, yan ang nasa taas na.
Hindi nga naganto pa.
Sige, dagdag.
Gabi.
Oo. Junior pati. Dapat dagdagan yan.
Nasaan na kaya buya natin?
Hindi pa rin nila ang bangka.
Dapat mo ni Duro ko. Uy, iya to. Balo. Tara. Gura.
Ah.
Hmm.
Log,
Isda na, huli na. Hmm, kagaling naman ng lalab ay.
Ah.
Ay, isda na kayo.
Ah. Huwag kang mananabit.
Sabit-sabit. Parang magaanan yun.
Dapat pa.
Lapot pa ba? Nagmumukha pa. Hindi kasi nagyakag ng kasama mo. Bago ikaw kung diyan.
Aba.
Hmm?
Ay, laging si... Yeah.
Ano, masunod? Baka isda yan.
Isda yan. Wala na.
Ah. Wala.
Lamot boy. Wala na, magana niyo. Oh, nakakalaot na.
Dapat pa yata. Nasabit pa eh. Haba pa.
New Year!
Happy New Year!
Happy New Year din!
<laughs>
Dami kang handa.
Ah?
Daming handa.
Marami ang handa ng kapitbahay.
Di pa pwede.
Hindi baga?
Habol kayo, malapit nang magtapos.
Ito.
Baga-baga.
Mga tarak-tarak dito.
Daming ipis.
Ito yung ano diyan, hindi masyadong hindi matigas ang
Ala.
Ah, sa bahay na rin.
Ah. Ala.
Ito, puno na yan.
Paputok ka talaga sa New Year.
Hmm. Wala na. Wala nang humabol.
Fish, jellyfish, jellyfish. Fish, jellyfish, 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 jellyfish,
Salamat to.
Ah. Yeah. Tapos na. Ang kila mga bro. Uhuy.
jellyfish, jellyfish.
Oh!
Ala. Uhuy.
Jellyfish, jellyfish.
Ha.
Jellyfish, jellyfish.
Yan,
Jellyfish, jellyfish.
Ha. Uhuy. Ah. Na. Ha. Teka muna, at medyo malalim.
Makachika fish na ako ng
Yan mga bro, at nakadaong na nga kami. Magtatasa ng bangka. Yan mga bro, at nandito na kami sa taas at nagbaba na nung lambat.
Tapos na naman.
Ha. Ah. Yan mga bro. At ito na kami. Tatanggal na ng huli. Yan. Bali ang huli lay ilang piraso. Yan mga bro, magtatanggal na ng samaral.
Nasa mo yung mga tagiliran doon. Yung pumuwi. Ari, ari, mga tagiliran na ari. Hindi ko. Ano sa unahan? Ari na sa unahan.
Oh, samaral mga bro. Ay, oo nga. Laki. Ah. Ah.
Pagi.
Pwede nagdagan na rin tarakitok na rin. Muslo. Baulo.
Nandun sa loob.
Kasama, kasamaan mo.
Ano mo itong ay?
Ah. Ah. Baulo. Huh. Oh.
Dito doon.
Okay. Kabuang na.
Oh, okay na.
Ah.
Yan mga bro, at tapos na magtanggal. Ang naging huli ay tatatlong piraso. Isang talakitok, isang samaral, at yan, isang pagi. Ha? Ayos na rin. Salamat sa Diyos, sa biyaya, sa unang pasok ng uh, ating taon. Yan. Yan mga bro, at ipalalako ko na yung isda. Mangilo mga bro. Yung isda, hindi lala na kunan ang pagka ano, yan.
Hmm.
Yan, at pasalta.
Ano nito? two fifty.
Ika nga naman mga bro, sa kwento ng matatanda ay yung unang araw ng pasok ng ating bagong ta bagong buhay at bagong taon.
Ha? Na? Bilog-bilog.
<laughs> Yan, nakapagpasalta tayo ng isda sa bangka at sana naman ay tuloy-tuloy. Yaon na sila, umalis na mga bro at nag-ilalako na. Ah, sige mga bro, at shout out nga pala kay
Juven Tingson.
yan, shout out sa inyo bro at Happy New Year, at shout out din kay
Christy Oquiria Cubao, Quezon City, Metro Manila.
yan, Happy New Year po sa inyong lahat at shout out po sa inyo, at shout out din kay
Albert Aquino, Cabanatuan City.
yan, Happy New Year po at shout out din kay
Junmar Retwal, Dingalan, Aurora.
yan, Happy New Year po sa inyo at shout out din kay
Tami Lindag Linda G. Ganto, Cabartula.
yan, Happy New Year din po at shout out din kay
Jomar Lambuzon.
yan, Happy New Year po at shout out din kay
Lipinong Mangyan.
yan, Happy New Year din po at shout out din kay
Dong Vlogs.
yan, Happy New Year din po at shout out din nga pala sa mag-anak ni Ina Dayan. Yan, Happy New Year sa inyo at ingat kayo palagi dyan. At shout out din sa magkapatid ni Dion Road T V. At shout out din nga pala kay Ma'am Linda at Sir Joe Baruta dyan sa Tampa, Florida. Yan, shout out po sa inyo at Happy New Year po sa inyong lahat dyan. At shout out din nga pala kay Aldrin Saligan. Yan. At shout out din kay
Noralden Amor.
yan, Happy New Year din po at shout out din kay
Tatukon T V, Saudi Arabia.
yan, Happy New Year din po at shout out din kay
Matandang Espero.
yan, Happy New Year din po at shout out din kay
Aldrich Aguilar.
yan, Happy New Year din po at shout out din kay
Randy Martinez, Quezon Province.
yan, Happy New Year din po at shout out din kay
Emmanuel Abuial.
yan, Happy New Year, Happy New Year din po at shout out din kay
Uli Adventure.
yan, Happy New Year din ho at shout out din kay
Jaram Fishing Vlog.
yan, Happy New Year din po at shout out din kay
Larsky Nolasco.
yan, Happy New Year din ho at shout out din kay
Jose Panganiban, Cam Norte.
yan, Happy New Year din ho at shout out din kay
Family Makmak, Port Barton, San Vicente, Palawan.
Yan, Happy New Year din po at shout out din kay.
Paigarong Official Vlog.
Yan, Happy New Year din po at shout out din kay.
Morhub.
Yan, Happy New Year din ho at shout out din kay.
Daniel Katiis.
Yan, Happy New Year din ho at shout out din kay.
Bong Machiti Vlogs.
Yan, Happy New Year din po at shout out din kay.
Chris Vlog.
Yan, Happy New Year din po at shout out din kay.
Ellison Venculado.
Yan, Happy New Year din po at shout out din kay.
Incar Pingol.
Yan, Happy New Year din ho at shout, shout out din kay.
T. Balava Family Vlog.
Yan, Happy New Year din po at shout out din kay.
Mario Panganon, Clabor, Saudi Arabia.
Yan, Happy New Year din po sa inyo at shout out din kay.
Nixon Ichon Tagala Union.
Yan, shout out sa inyo mga bro at Happy New Year din at Happy New Year at shout out din kay.
Pard T V.
Yan, Happy New Year din po at shout out din kay.
Lartsky Nolasco.
Yan, Happy New Year din po at shout out din kay.
Edward Borromeo Family from Barangay Pinatulayan, Norzagaray, Bulacan.
Yan, Happy New Year din po at shout out din kay.
Zapero Zerzudo, Puerto Princesa City.
Yan, Happy New Year din po at shout out din kay.
Daniel Kitiis Family, Navotas City.
Yan, Happy New Year din po at shout out din kay.
<clears throat> Tobago City, Albay.
Yan, shout out, shout out din ho at Happy New Year po sa inyo at shout out din kay.
Ranz Dibas Aurora Province.
Yan, Happy New Year din po at shout out din kay.
Edgar Malinaw, Sipot, Kot, Camarines Sur.
Yan. Happy New Year din po at shout out din kay.
Victorio Tahimik, Las Vegas.
Yan, Happy New Year din po sa inyo at ingat kayo palagi dyan at shout out din kay.
Jason Jumangay.
Yan, Happy New Year din po at shout out din nga pala sa aking mga kapatid dyan at sa Itay, shout out sa iyo at Happy New Year sa inyong lahat at sa aking mga pamangkin. Yan. Happy New Year sa inyo at Happy New Year din po sa mga lahat ng mga nakapag-subscribe po sa akin at maraming salamat po sa suporta niyo po sa aking munting YouTube channel yan. Saan man kayo naroon, ingat, ingat po kayo palagi at sa mga tumatapos po na aking ads, yan, maraming salamat po sa suporta at pag alalay niyo po sa aking munting YouTube. At mm, ingat po kayo palagi sa inyong kinaroroonan. Happy New Year din po sa inyong lahat. Yan. At sa mga O F W po na nasa iba't ibang bansa na naghahanap buhay at nagtatrabaho dyan, Happy New Year po sa inyong lahat. Ingat kayo palagi dyan. Sige mga bro, abang na lang, abang na lang po kayo sa sunod ko ulit pang-upload. Maraming salamat muli sa panonood at sa pagsuporta. Sige po, Luzon, Visayas, Mindanao. Maraming salamat sa inyong lahat at Happy New Year po sa inyong lahat. Okay? Alright.